Para na rin kasing sinabi na itong si Senate President Chiz Escudero na wala yan. That's nothing. Huwag kayong matakot, huwag kayong mag-alala. <laughs> Hindi mapupunta sa wala ang paghihirap na itong si Congressman Ungab at atong si Vic Rodriguez. At sa kalaunan, mapapahiya lang daw kayo. Mapapahiya ayon po kay Senate President Chiz Escudero. No need to fear. Yan yung sabi niya. Hindi kailangan matakot dito sa petisyon na ito na isinumite nga netong mga alipores ni Digong. Ito ang mga salitang binitawan ni Senate President Chiz Escudero nang hilingin siya nitong Martes nang magkomento nga tungkol dito sa petisyon na kumakwestiyon sa umano'y mga blanko na bagay sa Bicameral Conference Committee Report ng 2025 National Spending Plan or Budget. Huwag daw mabahala. Mapapahiya lang daw etong dalawang ito. Kasi maganda naman yung paliwanag ni Senator Chiz. Sa kanyang bahagi, sinabi ni Escudero kung mayroon talagang mga blanko daw, kung gayon ang huling probisyon ng ulat ay makakatulong. Ayon sa Presidente ng Senado, nakasaad dito na ang Committee on Finance and Appropriations, Finance ng Senado, Appropriations ng Lower House, ay authorized to fill up any lapses and missing items sa proposed budget. <laughs> To fill up. Authorized daw sila. So napakaliwanag naman pala na authorized sila. So ano nga ba ang kahihinatnan nito? Uulitin ko. Sorry, pero mapapahiya lang daw kayo, Attorney Vic Rodriguez at Congressman Ungab. Sa puntong yan, baka ipahiya nyo rin si Digong. O edi lalong maging katawa-tawa kayo. Baka magalit sa inyo si Digong yan. Good luck!